Ayan mga kasagwan, magandang araw po sa ating lahat. Ayan, bali naglatag kami ng bobo trap kahapon. Di lang namin nabidyohan kahapon mga kasagwan, grabe. Sobrang ang lakas ng ulan dito sa amin. Kaya hindi namin nabidyohan kahapon. Nagkikikilat, <laughs> kakulop.
Naglilimpak.
Ayan sila Kuya John at si Daddy Pats. Ayan, si Kabulbul mga kasagwan hindi makakasama. Si Kuya Boomer naman, nandun sila sa ospital kasi nandun yung anak ni Kuya Boomer. Inuubo at saka sipon. Yan, sana swertihin tayo mga kasagwan. Makahuli tayo ng alimango para may pangbili na naman ng bigas. And shout out nga pala sa mga viewers namin. Pati na rin sa mga hindi nag-skip ng ads. Shout out po sa inyong lahat mga kasagwan. Ayan, kaway muna kayo Daddy Pats, Kuya Jan. Yun, no? <laughs> Andun na pala yung bangka na ginagamit ni Kuya Boomer mga kasagwan. Ayan, malapit na tayo sa tulay. Ang laki ng high tide ngayon mga kasagwan, no? Tignan nyo yung tetrapods, muntik nang maabot ng tubig. Maganda sana dito magpahibas ng lambat mga kasagwan, pero wala kaming lambat. <laughs> Sayang. Ayan mga kasagwan, magpapandaw na tayo dito. Agi, lalim. <laughs> Malalim. Ayan si Daddy Pats magpapandaw dun. Malamig yung tubig. Grabe nis. Gawa ng ulan kahapon. Sana meron yung unang pandaw natin.
Okya.
<laughs>
<laughs> Walang laman. Bagulan.
Walang huli. Unang pandaw.
Unang pandaw, walang huli.
Walang huli Kuya Jan. <laughs> Oo. Pandaw tayo dito.
Bukyo.
Buklo na naman.
Buklo na naman.
<laughs>
Isang bagulan. <laughs>
Hala na naman mga kasagwan, buklo na naman.
Bagulan lang.
Balik tayo, balik. Walang pumasok dito na alimango. Pabalik tayo. Yan, pandaw tayo dito mga kasagwan.
Dito na tayo.
Oo. Yan. Nasaan yung latag ko dyan?
Nandito.
Pandaw tayo. Sana may mahuli na tayo mga kasagwan. Wala pa tayong huli.
Parang meron kuya dyan ah.
Kita.
Meron mga kasagwan.
Ha?
Mayroon. Yan oh. Laki.
Wow!
Wow.
Laki mga kasagwan.
Yan oh.
<laughs>
Ayos. Yan. Laki.
Patayin mo kuya dyan, no?
Yan oh. Wow.
Oh, grabe-ness.
Ang laki. Grabe. Oh.
Taba.
Mataba yan mga kasagwan oh. Sizing na to mga kasagwan, mga ganito kalaki.
Oh.
Oh. Yan. Butas yung lata.
Oh, yes.
Huh? Yan. Pero hindi gaano.
Oh.
Grabe.
Yan mga kasagwan, no? Thank you, Lord. May huli na tayo.
Laki.
Oh, akin na yung trap.
Yun.
Yan. Nice one. Ayan, may latag tayo dito.
Ayan mga kasagwan. Kita.
Sino kuya dyan?
Pandawin natin. Wow, ang daming bagulan oh. Grabe.
Mga bagulan mga kasagwan.
Ang bihira oh. Isang kilo na to. <laughs>
<laughs> Yung kilo nga pala ng bagulan mga kasagwan, 50.
Oh. May urang pa. Ayan oh.
Ayan. May wild shrimp. <laughs> Ayan, maraming bagulan.
Dami oh.
Smile muna kayo dyan.
Mga siguro kalahating kilo to.
Ayos na. May pangbinta ng bagulan. Tara, ito naman sa sunod. Isa pa lang yung huli natin mga kasagwan.
Oh, may pugad dyan. Oh.
Pugad ng ibon.
Ibon.
<laughs> Pero matagal na, no? Asan yung latag ko dyan?
Dito.
Mga doon ata doon.
Opya.
Yan, ayan, dyan, dyan.
Ah, dyan.
Ayan, nandito na.
Ano?
Meron kuya dyan.
Ha?
Meron.
Oh, meron nga mga kasagwan oh. Yun.
Nakikita na?
Malinaw oh. Ayan oh.
Wow! <laughs>
Wow! Ayos oh. Ayan. Wow, ang tabo-tabo oh.
Ayan mga kasagwan. Oh, taba.
Maganda yung kulay niya.
Kulay yellow na yung ano niya.
Maraming laman nito mga kasagwan pag dinuto. Oh. Oh. Ayan.
Oh, yus.
Na, dalawa na yung malaki natin oh.
Talaga si kuya dyan magpapandaw.
Oh. Yan.
Ba talaga si Kuya ko dyan? Smile. Wiw!
<laughs>
<laughs> Ayun. Ito naman sa sunod. Pandaw tayo dito sa may kahoy mga kasagwan.
Itong kahoy na to mga kasagwan, may lungga to.
Oo.
Nasa may ugat. Kahapon, nung naglatag kami. Hindi na nabidyohan nung kahapon mga kasagwan kasi nagkidlat.
Oo, nagkidlat kahapon.
Naghabagat dito sa amin.
Natakot kami na magdala ng cellphone. <laughs> Ha?
Oh.
Meron na naman daw.
Ayan.
Wow!
Oh, ang laki na naman mga kasagwan. <laughs> Grabe, nis.
Ayan oh.
Ayos talaga. Yung laman na yan ni Kuya Jan.
Pumasok yung laman ng lungga pumasok.
Oo.
Ayan. Malaki na. Oh.
Ay, yung bahag niya, Kuya Jan.
Oh. Ayan.
Yung bahag niya.
Ayan oh.
Medyo mataba din, ano?
Oo.
Atras.
Ang lalaki.
Atras.
Oh.
Ang laki mga kasagwan.
Jackpot na naman si Kuya Jan!
Oh. Ayos.
Yung bahag niya, Kuya Jan, yung bahag.
Ayan.
Wow!
Lalaki.
Oo, laki.
Ang laki na.
Ang laki ng pang-ipit.
Mga 3/4 to mga kasagwan.
<laughs> Oo.
Ay, makakagalit.
Oh.
Ayan.
Hmm?
Ayos.
Ayos yan mga kasagwan.
Ayan, may dalawa na tayong malaki mga kasagwan. Ayos talaga. Pag malaki yung high tide.
Ayos pag malaki.
Oo. Ayan. Sana yung sunod? Doon ano?
Andito mga kasagwan. Sunod.
Ayun, nagpapanda na naman si Kuya Jan doon. Ayos mga kasagwan, may tatlo na tayong huli. Malaking alimango. Sana all. Thank you Lord sa blessing. Ano?
Mayroon.
Meron? Wow!
Yan oh.
<laughs> Ayun.
Isa lang yung pansipit.
Isa lang yung pangsipit mga kasagwan.
Ayan.
Ayos.
Isa lang yung pangsipit. Ayan. May huli na naman mga kasagwan.
Ayan o.
Oh. Naglabasan na naman yung alimango. Oh.
<laughs>
Isa lang yung pangsipit niya. Oh.
Yun.
Ayos. Hmm.
Thank you Lord. Ayan o.
Ayan. Oh, malaki na mga kasagwan.
Lalaki.
Ayos.
Good size.
Good size na naman.
Ayan, shout out kay Kuya Alvin. Shout out po.
Ayan.
Shout out kay Kuya Alvin ka dyan.
Shout out sa iyo.
<laughs>
Maraming salamat sa panonood.
Yun.
<laughs>
<laughs> May latag tayo dito.
Ayan. May sa may kahoy. Ah, nandito na mga kasagwan. Malapit na sa may kahoy. Oh, mga bagulan lang mga kasagwan.
<laughs> Daming bagulan.
Ayan. Daming bagulan na naman.
May pang-ulam na at may pangbinta.
Oh.
Ayos.
Bagulan ng daming aso.
Ay! <laughs> Ay! <laughs>
Ayan. Marami pa talaga kaming mga ganito. Dito so marami pa.
Oh.
Ayan. Marami sila kapag pumapasok sa bubo trap. Ayan.
Daddy Pats, kaway muna.
2, 4, 6, 8, siyam.
Yun oh. Siya mano.
Piraso pumasok.
Nilalamig na ako, mga kasagwan.
Lalamig na daw si Daddy Pats. <laughs> Mukhang uulan na naman ah. Ayan oh. Panda ulit tayo doon mga kasagwan.
Ayan. May papandaw tayo dito.
Ayan, panda ulit tayo.
Ayan.
Yan, nakikita ko, Kuya Jan. Nakikita ko yung lata.
Sana meron.
Oh, piyak. Oh. Mayroon.
<laughs> Meron na naman daw.
Ano? Ayan.
Yun oh.
Wow.
Ala! <laughs> Masaya na naman si Kuya Jan.
Ayan, oh.
Yun, meron na naman mga kasagwan.
Oh. Oh, piyak.
Yuhu!
Wow. Oh.
Yan mga kasagwan, oh.
May huli na naman. Ayos.
<laughs> Ayos talaga.
<laughs> Oh, ayan. Sarap tong ginataan na alimango mga sagwan.
Oo.
Ayan.
Yan. Panda ulit tayo dito. Sky ko dyan. Dito may latag tayo dito sa may bato.
Nakikita natin yan mga kasagwan.
Ayan, nandyan na. Aabutin na lang natin, aabutin. Nandito yung trap mga kasagwan, no?
Yan, oh. Abutin ko na.
Saan, no? Wow, meron, no?
Oh, mayroon!
Ayan.
Wow!
<laughs>
Ayan, ang ganda ng kalagayan niya mga sagwan. <laughs> No? Eh, tahimik lang siya dyan, oh.
Tahimik lang siya dyan. <laughs>
Wow! Huli na naman. Oh. Ayos.
Yes!
Kadagdag na naman.
Ayos mga kasagwan.
Oh, ayun. Ay!
<laughs> Kakagating ka pa dyan.
<laughs> Ay!
<laughs>
Oh, malaki na mga sagwan. Good size na naman. Nahuli natin.
Oo. Andun naman mga kasagwan, may latag tayo dun.
Lagi rin ako ngayon dito naglalakad.
Ayun, nandun na yung trap, oh. Kitang-kita na naman.
Kita ko.
Pa-height, palutay na pala ngayon mga kasagwan.
Ayan, oh. Ayan, ayan.
Ayan, preno!
Oh, piyak. Pandawin natin, mga kasagwan.
Preno, preno, preno.
Dahan-dahan lang, dahan-dahan.
Ayun oh! Ayun oh!
Wow! Mayroon na naman!
<laughs> Thank you, Lord!
Yes! Yes, yes, yo!
Swerte talaga tayo ngayon, ha?
Ayan, oh. May huli na naman, mga sagwan.
Oo.
Oh.
Yun.
Ayos talaga yung pain namin, mga sagwan. Bituka ng isda.
Ayan, eh, sabihan mo na sila yung kung ano yung pain natin ka dyan.
Bituka ng isda, mga sagwan.
Yun. Yan yung pain namin.
Bagong huli yun, <laughs> mga isda.
Oo. Hiningi namin sa
Maganda yung pain.
Pwede na.
talipapa. Yung pain nga pala namin mga kasagwan, nilalagay namin sa lata para hindi ano, maubos
Ayos.
No.
kaagad. Para matibay yung lalagyan ng pain.
Yung nga.
Kasi yung iba yung nilalagay net lang din, kaya mabilis maubos yung pain.
Para.
Mas maganda mga kasagwan yung lata. Para kahit magdamagan, ano kuya dyan.
Nilalagay sa lata.
Ayos. Panda ulit tayo dito mga kasagwan. Doon.
Pwede rin yan mga kasagwan lagyan ng pinggan dun sa loob. <laughs>
<laughs> Oh, may miga na, ano, may sardinas na. Ayos talaga si kuya dyan.
Buong sardinas yung pain mga kasagwan, binubutasan lang.
<laughs>
Dito, Kuya Jan.
Ayan.
Panda ulit mga kasagwan.
Pandaw na naman natin. Oh, yeah. Oh, may patay na bagulan mga kasagwan. Oh.
Mga sa gilid-gilid lang yung latag natin.
Ayan, patay na.
Meron kuya dyan oh.
Oh, mayroon.
Ayan oh. <laughs> Oh.
Kaya pala. Mayroon, oh.
Natanggalan na nga ng ano.
Ayan, oh. Oh, nagtanggalan na ng haligi. <laughs> Haligi.
Oh. <laughs> Natanggalan na ng ano niya, paa.
Ng paa niya. <laughs> Karamoy.
<laughs> Nakagat siguro yan ng bagulan.
Oh.
Ayan oh.
Tapos may patay na na bagulan. Oh. Ayos mga sagwan.
Yo.
Oh. May mga bagulan pang pumasok. Ayan.
Oh.
Oh, butas yung lata. Oh, malaki na naman. Oh, good size na naman mga sagwan. Oh. Huli natin. Ayos.
Ayos na mga kasagwan. Makakabili na tayo ng bigas. Pandaw tayo dito sa sapa-sapa. Ayan.
Pandaw tayo dito.
Ah! <laughs> Tataob pa yung bangka natin.
Oh, ayan.
Sana meron, sana meron.
Oh, bagulan na.
Allah!
Ang dami.
<laughs> Ang dami ng bagulan mga kasagwan.
<laughs> Oh, ang daming bagulan, oh.
<laughs> Grabe-ness.
Grabe.
<laughs> Bilangin mo kuya dyan. <laughs> <laughs> Kung makabilang ka.
Hindi ko makita yung iba.
<laughs> Grabe nis ang dami mga sagwan, oh.
Mga
Ayan ni kuya dyan, 1 kilo na yan.
isang kilo. Oh. Daming pumasok, oh.
<laughs> Dami.
Grabe.
Doon, maganda dito sa sapa-sapa. Ang daming
Ayos.
May orang nagawas na sa orang.
pumapasok na bagulan.
Lumalabas na sa ano niya.
May pa tayo dito ulang oh. Ayan. Pasok natin dito sa bubo. Oh. Yan.
Ang dami.
Dami ng bagulan talaga oh.
Oh. Ang dami talaga mga sagwan, oh. Sa isang bubo.
<laughs> Ayan, ito na yung last natin.
Dami.
Sana meron yung last mga kasagwan.
Ano? Lino ng tubig.
Hindi na yung tubig ano. Last na trap, sana meron ka.
Oh! Ang dami na namang bagulan, oh.
<laughs> Bagulan na naman oh.
Ayan.
Ayan.
Grabe. Oh. Bagulan na naman.
<laughs>
Ayan. Ang daming bagulan. <laughs> Ayan lang pumasok. <laughs>
Ayos ka dyan ano. May bagulan na tayo.
Ayan. Tapos na tayong pandaw mga sagwan. Bali, uwi na kami.
<laughs>
<laughs> Tatali namin yung mga alimango mga sagwan. Ayan.
Yan. Mga kasagwan, dito na tayo. Tatali na ni Kuya dyan yung mga nahuli nating alimango. Yung mga kasagwan ng laki oh. <laughs> Ang laki. Ito naman yung isang malaki natin. Ayan mga kasagwan. Ayan oh.
Iya. Lalaki.
Yan, tatali na ni Kuya dyan.
Maanad na <laughs>
<laughs> Magaling na yan si Kuya dyan magtali. Ganyan yung pagtali namin dito sa amin, mga kasagwan. Yan, oh.
Anad na.
Hindi naman nga, makapaling nagapos ko.
<laughs> Hindi talaga yan makakawala, mga kasagwan, kapag ganyan yung pagtali. Hindi ka rin makakagat. Ito naman yung ibang nahuli natin. Yan. Andun pa yung iba, mga kasagwan.
Ito naman yung mga bagulan.
Yan yung mga bagulan, tinatanggal na ni Daddy Pats. Nilalagay dito, mga kasagwan. Yan. Ibibenta natin to. Mga bagulan. Nandito yung mga bagulan natin. Yan.
Ayaw pa matanggal.
Wara na natin, pinanuha ko na.
Ako dyan, angat mo.
Oh.
Ayun, mga kasagwan, no? Ito naman yung isa ko dyan.
Aray, oh.
Halos magkasing laki lang sila, mga kasagwan, no? Magkapatid ata ito, Kuya Jan.
Lahat sila yan magkakapatid, pare-parehas.
Pare-parehas. Ayos, mga kasagwan, naka-jackpot tayo ngayon. Oh.
Ayan,
Lako, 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 lako.
Ayan, oh.
May maliit, mga kasagwan, pakakawala natin to. Oops.
Ayan.
Oops. Papa dyan, taas mo muna.
Ayan, oh.
Yan, mga kasagwan. Oh.
Oh. Grabe.
<laughs>
Lalaki.
Yan, oh. Ang laki ng pang-ipit. <laughs> Isa pa, Kuya Jan, isa pa. Ew, ang laki ng pang-ipit, oh.
Ito.
Yan, yung
side view. <laughs> Side view pala.
Ang pagbating, laki ng pag-ibig.
<laughs>
Ang laki ng pag-ibig ni Kuya Jan. Maraming huli.
Oh.
Magaling na talaga si Kuya Jan magtali. Ayos talaga.
Yan ang pagtali namin dito.
Oo.
Matagalan na pagtali.
At least sigurado hindi makakawala.
May pangmabilisan na pagtali dito, mga kasagwan.
Yan. No?
Hindi na yan makakawala.
Wala ka school, bebe? Wala ka school?
Yan. Okay.
Oh.
Oh, hawakan mong dalawa pa dyan.
Diba? Ayan.
Hawakan mo silang dalawa.
Oh.
Tignan nga, tignan nga. Wow! Jackpot! <laughs> Yan, oh.
Uno, sino makinuha?
Ayos. Jackpot tayo mga kasagwan. May dalawang malaki tayo.
Oh. Oh.
Yan mga kasagwan, bale ito lahat yung bagulan natin, no. Nilalagay na ni Daddy pa sa silupin kasi titimbangin natin. Andun naman yung mga nahuli nating alimango.
Lalaki.
Nandito na pala yung bibili si Boss Eugene. Ayan, mga kasagwan, no.
Pwede man.
Ang lalaki ng alimango natin.
Yung dalawa.
Masabi mo, Kuya Jen, saan huli ninyo?
Good size na yan mga kasagwan, no?
<laughs>
Lalaki nito, oh.
Laki mga kasagwan, no. Yan.
Ito yung mataba. Ayan, oh.
Oh, kulay yellow, no?
Oh. Pag ganito yung kulay, malaman yan mga kasagwan. Puno yan ng laman. Tsaka may aligi pa yan.
Lig.
<laughs>
Wow! <laughs>
Kalat, kalat.
Yan, mga ilang kilo ata yung nahuli natin ngayon mga kasagwan. May timbangan ka, boss?
Mga
Sige.
meron.
Ayan, may timbangan si boss.
Meron yan. <laughs>
Walang ano, plastic.
<laughs> Ayan, tinutuhog ni kuya dyan mga kasagwan.
Malimit ka kang kuya dyan pagkuhan.
Ditligid, ditligid. Tiga ditligid.
<laughs>
No, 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 papa.
Tiga ditligid.
Baka matanggal ng pangipit ha, kuya dyan.
Ganito tayo.
Ito.
Yan.
Ano?
Ha.
Tali mo, Kuya Jan, tali.
Dami.
Ay, timbangin na natin.
Ayan mga kasagwan, oh.
Eh, sige.
Wala na, ibang utod.
10 kilos.
<laughs>
Ayan.
Tatlo.
3.3.
3.3.
3 kilo mga kasagwan yung nahuli natin ngayon ha. Ayos. Smile muna kuya dyan. <laughs> 3 kilo at 3/4 ano?
Oh, 1/4.
1/4. Ayan oh.
Ayan mga kasagwan. Bali, nabili na ni Boss Eugene yung alimango natin. Nabayaran ng 1,000 to. Ayan yung bakulan natin.
Ito naman yung bagulan mga kasagwan.
Mga 3 kilo yan mga kasagwan.
Mga 3 kilo ata ito. Bali may 150 tayo dyan mga kasagwan pag maging 3 kilo yan.
50 ang kilo.
Yan, ayos na. May 1,000 tayo tsaka 150. Ayos.
Ayos na yung araw natin.
Swerte si kuya dyan. <laughs>
Ayan mga kasagwan, bali hanggang dito na lang yung video natin. Abangan nyo na naman kami sa susunod na video. Maraming salamat sa mga viewers, sa mga subscribers, sa mga OFW na palaging nanonood. Ayan, maraming salamat sa inyo. Shout out sa inyong lahat. Kita-kits ulit mga kasagwan sa next vlog. Bye-bye.